Hey, yo, what's up sa lahat ng ating Boss Lodi? Good morning, good evening, at good afternoon. Today's vlog, meron tayo ditong Boya mic BY-V2 or B20 na model ni Boya.
Wow!
So, mga boss, nabuksan na namin to. At ang gagawin na lang namin ngayon sa inyo, i-unbox tapos i-testing na natin kaagad.
Okay.
So ito mga boss Lodi, 2.4 GHz wireless microphone system.
Wow!
At meron siyang noise reduction. So pagka binili nyo to mga boss, ganito po yung makukuha natin sa loob. So buksan natin. Nabuksan ko na to, ulitin ko mga boss, i-review ko na lang sa inyo kung gaano ba talaga kaganda itong Boya. So pagka binuksan natin to mga boss Lodi, dalawa na yung mic niya. So tignan natin. Ayan. So yung dalawang set ng mic, hindi ko pa natanggal yung cover. Tingin ko hindi ko na lang tatanggalin. Tapos, ang binili ko type C.
Okay.
Tapos yung mic, tapos yung noise reduction niya.
Wow.
Ayan. Pindutin lang to. Tapos ito, ilo-long press on, long press off. Ganon mga boss.
Okay.
Meron na siyang kasamang dalawang type C para pwede mo siyang i-charge sabay.
Wow.
Pero matagal malobat to mga boss. 9 hours daw sabi nila. So yung warranty card, ewan ko kung paano tong warranty card. Nakalagay naman dito, 2 years warranty. Pero tingin ko hindi naman masisira to basta-basta. At syempre, yung manual. Ngayon, yung gamit natin mga boss, cellphone. Wala pa siyang, ayan o, ingay-ingay. May dadaan. O, diba? Wala pa siyang ano, wala pa siyang mic yung cellphone kasi nandito pa. So ngayon, iikot tayo dito sa kotse. Diyan. Tapos subukan natin na naka-mic. Tingnan natin kung anong mangyayari sa audio niya. Let's go!
Okay.
So mga boss, nakasaksak na yung parang infrared. Hindi ko alam kung ano tawag doon. Yung nandito, sinaksak na natin sa cellphone, yung type C. Comment nyo na lang sa baba kung anong tawag doon. Hindi ko kasi alam. So ito, dalawa. Pwede kayo mag-interview kung meron kayong gustong kausapin. Pero sa ngayon, isa lang yung magagamit natin. So ngayon, ito mga boss, ay i-on na natin.
Okay. Okay.
Tapos bubuksan natin yung OTG. Hanapin natin yung OTG.
Okay.
Ayan, nag-ilaw na siya. Ayun, kumonek agad. Kulay blue na siya. So pagka blue, connected na siya. Tapos pag pinindot natin tong blue din na button, ayan, nagkulay green.
Kulay green yan. Pag nagkulay green, gumagana na yung noise reduction niya. Ngayon, huwag muna tayo mag noise reduction. Ayan,
Ginagawa mo.
saan na ba? Naka-blue na siya. So ngayon, lagay natin dito mga boss. Tapos, yan. Ayan. Ngayon, ikot tayo dito sa kotse. Ayan. Ito pala mga boss Lodi, hintayin nyo yung vlogs namin dito sa kotse na to. Para mapakita namin yung kung ano yung gagawin natin dito sa bumper kasi hindi natin ito pipinturahan ng buo. Gagawin lang natin dito, i-blending lang natin. So punta kami dito sa likod. Medyo tahimik ngayon dito mga boss. So ayan, nandito kami sa likod. Di ko alam kung kamusta na yung audio. So gagawin natin ngayon mga boss kasi medyo tahimik dito umaga. Hanap tayo ng lugar na kung saan talaga natin siya masusubukan. Kaya gusto namin ngayon makita ninyo kung paano ba yung performance nitong mga ganitong Boya BY-V2 o BY-V20. So ito pala mga boss Lodi, yung spoiler din niya pipinturahan natin, tsaka yung bumper dito, at tsaka itong running board kabilaan. So ngayon lalabas tayo ng highway para masubukan natin itong Boya mic na nandito. Hindi natin masusubukan ng noise reduction nito kasi sabi ko nga sa inyo, tahimik mga boss Lodi. Okay? So ngayon mga boss Lodi, wag muna kayong mag-escape. Dala tayo ng tripod, tapos dali natin tong Boya. Hanap tayo ng lugar na kung saan maingay para masubukan natin talaga kung gaano siya ka-effective. Kunwari magbablog na tayo mga boss Lodi. So gamit tayo ng helmet natin.
Okay.
Tapos dali na natin yan para makakuha tayo ng footage. At ito, gamitin natin itong maruming motor. Tapos magpipilm na tayo. Kunwari magbablog na tayo doon sa lugar na mapipili natin. Kunwari lang ha, magbablog tayo para masubukan lang natin tong noise reduction nito. Nitong 2.4 GHz na Boya mic BY-V2.
Wow.
Napakamura nung Boya na to kumpara natin doon sa ibang high quality na wireless mic. Alright mga boss. So tara, testing natin to. So yun, biyahe tayo konti.
All right, let's go.
So ngayon mga boss, nandito na tayo sa highway. Hanap tayo, saan ba maganda?
Siguro doon tayo sa arko ng Ilocos Sur. Doon tayo mag-film. Kunwari, nagbablog na tayo, ganon. Tapos gamitin na natin tong wireless mic. Sa mga boss, ito yung dahilan kung bakit kami bumili nitong mic na to. Ipe-play ko itong vlogs namin sa Baguio kung saan naapektuhan talaga ng mga ingay ng sasakyan yung ating naging vlogs doon sa Louie Auto Supply. Sa play natin, tingnan nyo mga boss.
Okay.
So ayan mga boss Lodi, at mula dito sa Louie Auto Supply, hanggang dito na lang muna yung vlogs natin dahil iuuwi na natin itong Ford Everest na i-repaint natin sa Victor Kanto Works. So i-update na lang namin kayo sa mga susunod. So ayan ano mga boss Lodi, kung mapapansin nyo, halos sumisigaw na ako dyan sa video na yon, yung pinalabas ko. Halos sumisigaw na ako dyan mga boss.
Wala kaming pakialam!
Kaya medyo hindi talaga naging maganda. Kaya naisipan naming solusyonan mga boss Lodi. Ito yung ginamit namin dyan pang shoot, yung GoPro, tapos yung mic adapter niya. Pero di pa rin kinaya dahil sa siguro malayo ako ganon. Kaya napilitan kami na bumili na lang ng ganitong Boya mic.
Ang galing!
Sa mga boss, dun tayo mag-vlog sa arko ng Ilocos Sur. Kunwari magpipilm tayo doon, kunwari galing tayo sa malayong lugar, tapos dumating tayo dito, tapos ganon, bla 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 bla. Basta ganon lang mga boss Lodi, mag ano lang tayo, mag tawag dito, magpipilm lang tayo. Susubukan lang natin kung hanggang saan ba yung kaya talaga nitong Boya mic. Pero i-edit na namin yon mga boss Lodi, iaayos na namin yon. Pagka ano't ano man ang mangyari dun sa ating vlogs sa Boya mic, eh, ilalabas na natin dito sa bandang huli nitong ating video. Alright mga boss?
Okay.
Parang bigla ako nahiya ah. Nakakahiya. Mahirap din kasi mag-vlog pag maraming nanonood. Pero ba't ba doon tayo pupunta?
Wala kaming pakialam!
Nandito na tayo mga boss Lodi. Dito tayo magpi-film sa ano, may checkpoint. Diretso ba? Diretso.
Driver's license daw.
Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen.
<laughs> Checkpoint pa tayo. Ano ba yan? Sana wala masyadong tao. Uy, walang tao mga boss Lodi. Tuloy tayo dito. Sa mga boss, dito natin susubukan itong ating BYV2 Boya Wireless 2.4 GHz. So dito tayo mag-film. Ayun, walang tao. Konti lang. At least kahit papano dito, maingay. So ready natin yung ano natin, yung gamit natin. Dito tayo mag-film mga boss Lodi. So tara, mabilisan lang gawin natin dito. So nandito yung ano natin, yung mic, tapos tripod. So yun yung cellphone, ise-set ko lang tapos film na tayo dito. Dumi pala ng top box ko. So ayan mga boss, ngayon kasi naka GoPro tayo tapos mag-start na tayo. Okay? Ngayon nandito na tayo sa Arco. Ngayon subukan natin dito. Kunwari nagba-vlog tayo. So ayan mga boss Lodi, mula Quezon City, narating na natin itong Ilocos Sur. At kung mapapansin nyo, napakaganda ng kanilang arko dito sa lalawigang ito. So magmula dito, magta-travel pa tayo ng mahigit 2 oras para marating natin yung Vigan City. So pasyalan natin yung gawi dito. Hindi naka noise reduction to.
Okay.
Dito sa bandang kanan, makikita natin mga boss na mayroon sila ditong One Ilocos Sur. Ang ibig sabihin ay kanilang pagkakaisa at pagtitiwala sa magagawa ng nasa itaas. At yung kanilang napakagandang arko. So shoutout sa ating mga boss. Hello po sa inyo. So ngayon nakabukas, hindi nakabukas yung ating noise reduction. Ngayon, bubuksan natin yung noise reduction. Susubukan naman natin yung magiging audio nito sa ganitong kalayong distansya. Ayan, naka-green na siya. So ayan mga boss, naka-noise reduction na tayo at dumadaan sa harapan natin itong sasakyan. Kaya hindi namin alam kung anong dating ng audio dyan sa inyo, pero ang alam namin sa distansyang ito ay sapat pa para maabot nitong cellphone na gamit natin itong wireless mic na ginagamit natin. Wow! Problema dito, baka masagasaan ako pagtawid ko. Ay!
O, diba? Okay ba yung mic? Hindi ko alam yung audio. Huwag niyo sanang kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.